Hello guys! Welcome to my vlog, RJ Mosrablog. Ito guys, naghihintay ko ng oras. Andito ko sa labas. Andito ako sa labas guys. Naghihintay ako ng oras guys kasi maghanap na naman tayo ng ano ba guys. Maghanap na naman tayo ng dirham. Para may pambiling ulam tsaka bigas. Ito guys. Nagpa-treatment ako ng buhok guys. Hindi pa ako naligo. Titingnan ko kung okay ba ang ano ko, buhok. Wala na daw mask guys. Binalita. Wala na daw mask. Kaso, marami pa rin nagmask. Kasi takot mag-penalty. Mahal kasi ang penalty dito guys. Nasa mga 3,000 dirham. So, nasa mga ano yan dyan, 50 yata. 50 mil guys. Munang mask gyapon ta guys. Bisag i-declare na guys na wala na yung mask, pero wearing mask pagyapon. Kaya kasi maka-penalty ta guys, wa tay sapi. Wa tay kwarta guys. Naghihintay ako ng ano, nakakatamad kasi sa bahay guys, ako lang mag-isa. Kasi yung darling ko may pasok. Maaga yung duty niya, alas 4 ng madaling araw. Alas 4 ng madaling araw dito. Tapos ang out niya is ano, ang out niya is 2 o'clock, alas 2 ng hapon. Tapos ang oras dito guys, nasa mga alauna. Alauna 18 pa guys. Tara guys, may titingnan ako. Tingin-tingin muna ako dito sa ano. Bili ako ng juice. Bili ako ng juice guys. Kasi wala pa namang oras. Nag-away kami ng ano ko guys. Ng darling ko. Inaway ko guys. Nakakainis kasi, nakaka-high blood. Kaya inaway ko. Kaya wala kaming kibuan. Kasi nawala lang ako saglit. Lumayas na, nagpunta sa barkada, nagtagay, umuwi, lasing. Kaya bahala siya sa buhay niya. Dito ko guys.
Bibili ako ng ano guys, bibili ako ng juice. Ayaw ko ng soft drinks, pero may soft drinks ako doon guys. Tingin tayo ng ano.
That's why I check. We don't have.
Tingin tayo ng isda guys. Hanap ako ng isda dito. May saging sila guys oh. Ano yung ulam na? Ah. Labas kailang isda guys oh. Sariwa yung isda nila. Ito guys. Ayan. Sariwa pa yung isda nila. Tiningnan ko lang guys kung magkano ang ano, mga isda. Pero hindi ako bibili. Ito guys, may sabon sila guys oh. Omo. Magkano to? 12. Ito. Hindi muna ako mag-grocery guys kasi busy ako sa aking life. Maghanap ako ng ano guys, juice. Ito guys. Ah, tagtudirham na lang ano nila guys. Mangga. Hanap ako ng juice dito guys. Ito kaya organic oh. Ito, buko. Munggo. Strawberry. Ano kaya masarap guys? Ay, apple. Ah, tag 250 dahil siya guys. Pineapple. Dito tayo guys. May titingnan ako dito. May titingnan ako dito. Bombshell list. Sana, 24. May Victoria's Secret din sila guys. Mabango kaya to? Papaya. May Victoria's Secret sila guys. Nag 24. Mura lang guys. Mura lang yung ano nila, Victoria's Secret. Mahal yung ano dito guys. Oh. 15 yung Rexona. Samantalang doon sa kabila, 10 lang. Oh, 14. Diba? Piso lang diferensya.
Ito, masarap tong dairy cream guys, oh. Palaman sa pandesal. Ito guys. Ito, dairy cream. Masarap to palaman sa pandesal guys. Bibili ako niyan guys. Bukas kung wala akong ano, hindi ako busy. Punta ako dito bukas. Dairy cream. Yung paborito ko guys, oh. 3.95. Ito guys, kalderitang tuna. Sarap ni guys, sudan. Bilag ako isa guys. Ma guys, mamalit ko. Tapos sila lechon paksiw. Tapos sila mechado. Dumi nila guys, tag 12 lang oh. Mahal. Dito sa kuan 8 man. 8 ang ilahang kuan. Nag 18. Jasmine. 25, 17. Pila kanilang kuan Thailand, Thai classic. Pila kanilang Thai na bugas. Kanay oras? Wala pa guys. Hindi ko busy ugma guys, mamalengke ko. Maggrocery ko guys, palit ko kuan. Palit ko og ako ra magud isa guys, wala di ko ganahan mo kuan. Di ko ganahan mag luto-luto kung ako ra usa. Miss Senorita. Nasa lay kuan guys, oh. Kuan ni guys, Metro Manila, Philippine kuan ni siya food. Made in Philippines guys, dara guys oh. Kana. Mao ni siya guys. Kuan ni siya sambag ni sa amo, sambag, tamarin. Tamarin siya. Tapos may mani, may chicken skin, tapos may dragon seed dara guys. Pakwan. Lami nis pulutan guys, kung wa kay pulutan.
Kung di ko busy ugma, mamalengke ko guys, maggrocery ko. Sotanghon. Ay, tama guys. Mangita diay kog udong. Gusto ko kuan. Ngita diay kog udong guys. Udong na ba kasi udong diri? Na ba kasi udong? Chinese noodles na ni guys. Nasa ka lang udong. Mangutana daw ko. Na ba sila udong?
Hindi ko.
Kabayan, may udong kayo?
Meron po doon.
Saan banda?
Dito.
Ngita ko udong guys, magluto ko udong. Murag nas Pilipinas ba no? <laughs>
Ito mga udong. Ito udong.
Ayan ang udong.
Oo. Ganito udong.
Parang iba ang kulay. Sa atin, di ba parang ganito?
Oh, pang Japanese. Oo. Walang ganun eh.
Wala magkano? 11.
Ito udong din ata to. Japanese udong.
Udong. Japanese siya guys. Ito oh. Ito yung udong nila guys dito. Ayan. Sa Pinas guys, lahi atong udong. Ano, ganito ang kulay sa Pinas, udong. Ito guys. Ito guys, sa Pinas, ganito ang kulay. Pero dito guys, iba yung udong. Ganito. Tara guys. Tagkuan siya 11. Siguro pwede ni hation kabayan, no? Pwede hation
Pwede po.
pag magluto. Kasi parang marami na to pag isang ganito, no?
Ito, ibang ano rin to eh. Maliliit. Parang ano lang to. Pero masarap yan.
Ito. Guys, masarap daw to. Try ko. <laughs> Oo.
Nagla-live ka.
Bukas guys, pag hindi ako busy, pupunta ako, mamamalengke ako. Magkano yung bigas niyo na ano, Thai Classic?
Ano po?
Yung Thai Classic?
Na,
Thai Classic siya na bigas. Ito. Ayan.
ito.
Magkano yung mga ganyan yung bigas? Wala kasing presyong nakalagay.
Ah, 22 ata to.
22?
Ah.
Hindi kayo nagpo-promo ng bigas, kabayan?
Oh?
Hindi kayo nagpo-promo ng bigas pag weekend?
Wala po.
Hindi daw sila nag-promo.
Bukas guys, mag-ano ako guys. Glutinous rice. Ah, nasa sila glutinous rice guys oh. Pwede na siya himuon og kuan guys. Bula-bulahon nimo guys, tapos imong ihalo sa bilo-bilo. Pwede pug puto. Dara guys. Glutinous rice. Pwede pod magbiko guys. Tapioca. Tapioca flour. Ugma na lang ko magkuan guys. Ugma na lang ko mamalengke. Unsa ta ugma? Miyerkules. Kumain pamalengke guys. Mahal ilang udong guys. Lahi ilang udong diri. Mahal ilang noodles guys oh, tag 5 dirham. Tara. Ano yung paborito guys na noodles sa cup? Seafoods. Kaso mahal. Mas sila polvoron guys oh. 60. Tag 9 guys. Kani. Tag 9. Fuji bar. 9 pod. Mahal ang Fuji bar. Lava cake. Tag 9 gyapon. Daghang sila mga pan Islander na pan guys oh. Islander na tsinelas. Nako inani dati guys. Inani. Kaso kung gilabay kay dali ra mahugaw.
Napod sila bupis guys, oh. Dara, bupis saba. Tara guys. Bupis. Mahal man guys, tag 5. Napod sila sisig. Squid. Dara. Tag 5 gyapon, oh, size. Ginataang tulingan. Ngi. Mahal kay guys. Mahal lang ko ano. Na sila ginamos guys, oh. Binagoongan. Lahi lang ginamos guys kay kuan siya guys. Day wala itong laman no, sabaw lang. Yung alamang, bagoong. Bagoong ni guys.
Sabaw lang naman.
Sa atin guys, ginamos. Yan. Ginamos, bagoong sa ano Tagalog. Walang ano guys. Ano lang siya, sabaw. Ano kaya masarap nito? Sarap kaya to? Ito. Lahi man siya na ginamos guys. Tubig ra siya guys. Luwi ko butang ag kulay. Kini guys, umoy lami. Bagoong alayan. Kini siya guys, murag pula-pula ni siya unod kani. Ginamos bagoong sa tuwa. Kabayan, ito mapula siya no? Parang mapula-pula.
Ganyan. Yan yan.
Ito.
Oo.
Ito yung hindi siya ano, yung alam bagoong talaga.
Oo, parang ano lang siya, oh.
Saan kaya masarap? Ito yata.
Yan, masarap yan.
Ito?
Oo, kasi medyo malapot eh.
Ito guys, bibili ako nito guys. Ayan. Bukas, pag wala akong ano. Pag hindi ako busy. May tuyo pa kasi ako doon guys. May tuyo pa ako, ginamos. Ah, napo sila ginamos oh. Tara guys. Ah, mao ni guys, ang gikag Pinas. 13 bagoong isda. Dara guys. Dara. Mao ni siya guys.
Mao ni. Ginamos guys, oh, bagoong dara. Atay na araman di ay ni. Dara guys, bagoong. Ginamos, bagoong na isda. Muna ang pangita guys. 16, 17, mahala guys eh.
Kaya tol kasi mo bawal din sa'yo yung
Kabayan, ito yung hinahanap ko. Ito yung may isda. Ito kasi sabaw lang, no? Ito guys, bibili ako bukas.
Yan, ano siya, parang
Sarap to guys sa saging, saba. Maglaga ka. Tapos ito ang i-ano mo, ginamos. Lami kayo guys. Atsara nila guys.
Parang
Pila man eh. Mahalas lang atsara guys. Dara guys oh. Ah, atsara nila. Tapos naram na diri ang ginamos guys. Parisan daig saging. Okay kaayo guys. Ugma guys, palit ko og maginamos. Ginamos ginamos rata guys. Ginamos ginamos.
Ay,
Guys. Dara dahil lang kuan guys oh. Alang hopya. Dara guys. Dara. Nakapalit mo kog tinapay guys sa kuan. Ah, nakakita rin ako ginamos guys. Tapos maglungag og saging. Saging nya kuan. Saging na saba guys, hilaw. Lungagon na ako. Magkakaon na ko saging guys. Dahil lang mga bulad guys. Tara guys. Tara. Nasa sila put-put kaso gamay. Gagmay guys. Put-put. Katong ginamos guys. Lami ipares ani guys. Kaso hinog. Gusto ko yung hilaw. Tara guys. Dahon sa ampalaya. Sarap to halo sa munggos.
Ito rin oh. Talbos ng kamote guys. Ito. Kuan siya guys, Philippine food. Philippine food siya guys. Tanang baligya dire guys, ha. Sila yung mangga oh, 19 mahal eh. Yamin, yemen. Dara guys, mangga nila. Kaso mahal. Mahal ang kilo. May kailang kuan guys oh, ay talong. Murag upo siya guys, pero talong siya. Medyo may kamahalan lang siya dire guys. Lalo na sa prutas, gulay. Tara guys, mangga. Kaso mahal, 13 ang kilo. Tara guys. Tara. Saan man siya? Brother, what is this? What is this? Spices. Cheese. Ah, cheese siya guys. Oh, dara ang cheese powder. Dara. Mo ni siya lami halo sa kwan guys, french fries. What is that, brother?
I think this one, agar agar powder. <laughs> No, I don't know that one.
Ha? Because the name is I don't know, no.
Hmm. I am not asking.
<laughs> Maybe Sri Lanka or what? Thank you. Come here. Pansa guys, ang saya nga na eh. Mahal ang tuyog suka guys. Wa man sila nagpromo dire eh. Mahal ang dire kay presyo is presyo.
Nasa sila aswete guys. Ano akong ginahalo kung maghimo ko tosino. Tangan ako gamay ani or longganisa. Ginabutangan ako og kuan atsuete para magkulay siya.
I'm here outside. Hmm? Not yet. Yeah. No, only the middle. Yeah. Just call Paul, madam. He's there.
Ngita tag juice na guys. Ngita tag juice. Del Monte tag 350 man guys. Del Monte guys, tag 350. Ala.